Awit apatnapu't tatlo. Panalangin ng isang dinalang bihag. Hatulan mong ako ay walang kasalanan, Panginoon, at laban sa masasama, ako ay iyong ipagtanggol. Sa masama at sinungaling, ilayo mo ako ngayon. Diyos na aking sanggalang, bakit mo ako iniwan? Bakit ako nagdurusa sa pahirap ng kaaway? Ang totoo at ang liwanag buhat sa iyo ay pakamtan, upang sa sayon ay mabalik sa bundok mong dakong banal, sa bundok mong pinagpala at sa templo mong tirahan. Sa dambana mo, O Diyos, ako naman ay dudulog. Yamang galak at ligaya ang sa akin ay iyong dulot. Sa saliw ng aking alpa ay magpupuri akong lubos. Buong lugod na aawit ako sa Diyos na aking Diyos. Bakit ako nababahala? Bakit ako nahahapis? Sa Diyos ako ay aasa at sa Kanya mananalig. Muli akong magpupuri sa Diyos ko at tagapagligtas. Itong aking pagpupuri sa Kanya ko ihahayag.